Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng paggamit ng makabagong teknolohiya para matiyak ang supply ng sapat at abot kayang bigas. Sa kanyang pagbisita sa Mariano Marcos State University sa Batac, Ilocos Norte, sinabi ng Pangulo na kailangan ng teknolohiya para mapabuti ang produksyon ng bigas at mapigilan ang pagtaas ng presyo nito sa merkado. Binigyang diin ng Pangulo ang paghango ng bagong teknolohiya para gamitin sa agrikultura, lalo ngayong apektado ang mga taniman ng climate change. Kaugnay nito, trabaho anya ng gobyerno na bumuo ng kinakailangan teknolohiya na mapapakinabangan para mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Dumalo kanina si Pangulong Marcos sa paglulunsad ng Rice Paddy Art ng M M S U at Philippine Rice Research Institute kasabay ng paggunita sa ikay sandaan at anim na kaarawan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Iginuhit sa Rice Paddy Art ngayong taon ng Pangulo kasama ng tagline ng administrasyon na Bagong Pilipinas. Nakatakdang magpulong sa Maynila sa mga susunod na araw ang ilang matataas na opisyal ng militar ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, pagpaplanuhan ng mga opisyal ang mga gagawing assistance program at joint exercise sa pagitan ng dalawang bansa. Bahagi niya ito ng taunang aktibidad ng Mutual Defense Board and Security Engagement Board. Dagdag ni Carlson, layunin nitong palakasin ang alyansa, pagtitiwala at interoperability sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas. Binigyang diin niya ang sinabi ni U S Vice President Kamala Harris na nananatiling matatag ang suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas. Matatanda ang nagpulong sina Harris at Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia noong nakaraang linggo. Napag-usapan ng dalawa ang sitwasyon ng seguridad sa South China Sea, gayon din ang mga pagkakataon para sa maritime cooperation kasama ng iba pang katuwang na bansa. Nagpaalala ang Department of Transportation sa publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng bomb joke sa lahat ng pampublikong sasakyan. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na hoax lamang at hindi totoo ang napaulat na bomb threat sa Metro Rail Transit Line three noong nakaraang Biyernes. Sa kabila nito, binigyang diin ni Bautista na hindi lamang sa mga airport o sa mga eroplano bawal magbiro ng patungkol sa bomba, kundi sa lahat ng uri ng pampublikong transportasyon. Noong Marso, isang lalaki ang inaresto matapos itong magbiro na may bomba habang nakapila sa M R T three Shaw Boulevard Station. Ang sino man magsabi ng bomb joke o bomb threat ay maaaring makulong ng hanggang limang taon o pagmultahin ng aabot sa apatnapung libong piso.
Dagdag pa niya, bumuo na ang D O T R ng isang komite na kinabibilangan ng Department of Information and Communications Technology, Philippine National Police at ng Office of Transportation Security ng ahensya para masusing imbestigahan ang mga bomb threat at bomb jokes. Nilinaw ng Presidential Action Center na walang katotohanan ang kumakalat na balita na namamahagi sila ng limang libong piso at kilo-kilong bigas. Sa isang pahayag na inilabas sa kanilang Facebook page, sinabi ng tanggapan na walang ganoong programa ang kanilang opisina na may kinalaman sa pamamahagi ng pera at bigas. Pinapayuhan rin nila ang publiko na sakaling makatanggap ng impormasyon na may kaugnayan sa nasabing issue ay agad itong i-verify at makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan. Ang PASE ay dating Presidential Complaint Center na itinatag upang tumanggap ng mga kahilingan, reklamo at hinaing mula sa publiko at ipasa mga ito sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.